Shout out po mga kababayan, mga kabindors, narito na naman tayo kay Tatay Ernesto at Nanay Maring. Ah, binisita natin mga kabindors upang malaman natin kung ano na ang nangyayari sa kanila. Magandang umaga, Tay.
Magandang ano rin.
Ano tatay, kumusta na ang pakiramdam?
Ganun pa rin, mabigat at ko. Ang paa. Kaya nagtat nakakalakad. Gusto na po kong lumakad, pero hindi kaya. Kaya ko naman yung sakit ko, pero kabila pagkalakad. Kahit dyan, nahihirapan ako. Kaya nakukuha ako kasi.
Kumusta tatay yung ano, yung mga mga anak mo ba wala pa? Di pa sila, wala pang nakarating kahit isa?
Eh, baka, pagka dumating si Noel pag-uwi, may sama yun.
Ay, tagal, tagal pa.
May petsa kasi pa mapunta doon. Ba't tagal pa?
Tagal pa.
Para makuha sila sa pamasahe.
Eh, ano na nga.
Nakukunin nila sa pamasahe. Wala.
Parang sobrang namaga na naman yung paa mo tay. No?
Meron na ito, pagkabi. Impis man yan. Impis na nga niya, malambot na nga yan.
Kagabi lang yan, kagabi lang yan.
Hmm.
Pero magkuhan na, kung man siya eh.
Na tupos, na tubo. Napos na ito.
Pero yung ano mo, gamot mo, nainom mo naman ng tama.
Oo.
Ay, ano na nga ni, oh. <laughs> Ang bawas na nga eh.
Wala na nga gamot. Eh, ang kuwan, para sa tiyan, ito na lang yan, pito ka piraso. Ang dalawang araw na lang. Ay, pag tumako yan, hindi naman kuwan kay, hindi ko kayang pait, pait.
Mapait yung gamot.
Mm,
Oo.
Hindi, kasi aanuhan mo naman ng tubig kaagad yun. Bakit mapait?
Oo.
Hindi nakakalimot.
Pero kay Magdala, hindi ko nalululong.
Ay.
Hatiin ko pa. Pag kumusta pa hati, mapait na.
Hmm.
Ayun na, ginagawa mo ano yun? Ano ito?
Ang gagamot ko sa
Ang kukuha ko sa iyo.
Ano nilalaga?
Mm.
Ah, ano pala ito? Parang ano yata yan? Paragis.
O, dyan eh, sa dinada- dinadaanan.
mga palagas
Mm.
Sino ang nagturo niyan, Nay, na iyan ang iinumin?
Ako, kami lang, kami lang dalawa.
Ah, ah, inaano mo lang yung kumbaga sa kuan, baka sakali.
Mm. Mm.
ito kare, ito may hapo.
Pero sa ano naman, nakakagamot daw yun. Kasi minsan napapanood ko sa ano yan, sa YouTube, eh nakakagamot daw yun sa mga karamdaman.
Oh, ito.
Dami lang din. Ang nagbibenta ko, ako.
Oh, yan yung bibinta ito eh.
Di lang natin alam kung aprobado na ng Food and Drugs yan.
Mm.
Kung ano ba nila, yung kasi wala pang pag-aaral na ginawa diyan kung talagang totoong nakakagamot.
Balo ba yan? Uh,
Sa ano naman, doon sa mga nagsusubok, nakakagamot daw, sabi.
Mm.
Wow.
O, yung mga sumusubok ba na ano.
Kakagamot daw ito yun eh.
Hmm. Ah, pati dahon, pati ugat, kasama.
Oo. Oo, eh, linilinisan mo ulit maayos. Mga patay ng mga damo.
Hmm. Hindi, marami naman magaganda niya yan, Nay. Dapat kumuha ka ng maganda. Maganda ang dahon, maganda ang puno. Yan sa mga bakura.
Ligid sa paligid kalsada.
Mm.
Hmm, lilig sa kalsada ito eh. Yun lang nga, sa taas dyan.
Mm.
Dito, marami. Kalikilid. Pero naubos sa patok, pabo, naubos.
Mm.
Kikinain ng dahon.
Balita ko na meron ano naghatid dito sa'yo ng ayuda, grocery daw at saka ano, yung bigas,
Oo, yeah.
Banig.
banig at saka may
Andiyan pa nga eh.
Dalawa.
ano pa ang iba?
Gatas. Tapos biscuit.
Andiyan pa nga eh, dami pa yun.
Andyan, andyan pa. Eh. Sardinas. Andyan pa. Dito.
Ah, mm,
Sabon. Kapkan. Ini nga. Mantika. Toyo. Suka. Hmm, dami.
Pumunta sila pa dito.
Dara dito.
mm.
Siya, ada pa iya biskuit. Ng kikinaon niya. May malambot.
Ah, marami silang dala yung mga help worker.
Oo.
Ituan. Andun sa Apo ganun eh.
Eh ano ang sabi sa'yo, Tay? Ano ang sabi ng nagpunta? Ipapa-check up ka o ano?
Kaya sabi nila, kung mayroong dumating na anak, hindi sa laboto na babae, kung sino sa sila naman eh, uwi.
Sabi ko nga kahapon, magalit kayo kay para makiko na akong admit.
Mm.
Para dali lang sakit makuha.
Kaya nga tayo, parang ano, uh, parang nahihirapan ka huminga, ano.
Oo.
Oo, oh, hi. Hingal naman siya eh. Katapos sa ibang sakit, ada naman eh. Hingal na liwat eh. Ayan.
Pero iyan ang pagkakasabi sa iyo ng ating mga health worker na kapag mayroon lang magbantay sa iyo, ano, eh, a-admit ka doon sa
Oo,
Oo.
ospital para magamot talaga yung ano mo,
admit ako. Oo.
Para sandali lang makuha.
magamot yung karamdaman mo.
Oo.
Pag
Yan.
Ayun siya.
i-admit, magtitiis tayo ang katagalan.
Oo.
Yan nga ang kasi yan na sabi sa akin ng mga health worker ano, na nagpunta daw sila dito.
Hmm.
At saka nagdala sila ng mga ayuda tulad ng yan. Wala bang, kala ko may ano tay, yung ano pa tawag doon? Ah, hindi ka wheelchair, wala.
Wala.
Wala. Yung tungkol lang.
Ah, tungkod yan.
Yan lang,
Mm, tungkod,
Yun lang.
tungkod lang.
oo.
Sabi, may mga talan. May isa dito.
Oh, at saka ano, oh, wala, hindi man ah, ano dito kasi oh.
May patid.
Ah, paakyat at saka maraming ugat diyan.
Paakyat.
Oo.
Oo.
Hmm.
Pilay ka lang tayo magtutulak dyan.
Kaya nga mapipilayan yung sasakyan, sasakyan yun yan na digulong, digulong na uh, upuan.
Oo. Yan ito ba ngayon, oh? Down ni, ang kwan, Joy, panhugas sa plato.
Hmm.
Yan, dalawa.
Yan, pasalamat tayo tayo na ayan mga iyan na nagpapaabot sa atin ay yan ang
Oo.
Hmm.
mga mabubuting puso na, na
Tapat naman yung ginagawa nila.
Kuan, ini nga sabon.
mm, nakakakita sa ating video.
Sabon nga mabango, tapos sabon nga ano, naka, so dito,
Mayroon malasakit.
Mm.
shampoo.
Mayroon
Oo.
Tapos may,
pagmalasakit nila.
Oo.
Sabi ko,
ano, ano, Ariel yan ng kalaki.
Oh, yung malaki.
Oo, andun pa nga, yun ito. Giginahinang ko. Nilagay ko sa garapon.
meron ng hiling ng kapag Panginoon para mayroon pa tumulong talaga.
<clears throat>
Ang ano namin, sana hiling na makarating dito ang isa man sa mga anak mo na makakaagapay doon sa pagpapagamot mo, ano.
Oo.
Oo.
Ayan.
Ang kailangan ko talaga.
Kasi nasabi sa akin ng health worker na nakausap ko, ah, yan daw, may plano daw sa'yo na ipagamot ka.
Wala.
Ah, kaya lang, ang magbabantay ang ang problema
Ang nagbabantay lang doon.
Narinig ko lang.
Sa ospital.
mm, sa ospital.
Rin, ganangat, nakadangani siya, nakatayo dyan eh.
Mm, mm,
Kinuha ka ni sa iya eh.
mm,
Kaya naman ako pinagtre.
Yung pag-presya.
oo.
Tapos yung pandi ko iya ulo. Tay, pagaling na tay. Yung mga anak tay, dapat yun magpunta dito isang isa para ma-admit ka.
Mm,
Para gumaling din yung karamdaman mo tay, mahihirapan ka.
Nahirapan nga kami.
Hmm, mahihirapan nga
mm,
Kasi bigas namin, yun na lang.
kami.
Oh.
mm.
Hindi kayo na hindi sa lakapan yan. Kaya pa masabon-sabon kayo.
Oo, oh, yan ang binigay ng bigas. Masabon-sabon, liwak. Walay kakain, niya.
Ba't ma- bakit masabon-sabon?
Aywang ko.
Baka nahaluan ng ano, yung mga sabon hindi nahiwalay.
Yung plastic yata.
Oo.
Pagka, di ba pagkabili, pagka sa plastic,
Plastic yata.
Oo.
nagsama-sama yung ano, yung
Bangin. Ewan ko.
sabon at saka kuan, tapos umano doon yung amoy ng sabon sa bigas.
Oo, sa bigas.
Oo.
Ay sus. Kung ano, marami pa to, kasayang naman pag yan ay hindi makain kasi
Oo.
Oo nga.
masabon-sabon.
Sayang nga eh.
Maano na naanuhan ng amoy ng sabon, hindi na natanggal.
Ito. May makain mo at maamoy.
Ayan tay, ano, magpagaling ka kasi yan mayroon naman na tutulong sa'yo na magpapagamot, may admit ka doon sa ospital.
Hmm.
Basta ang sikapin mo na sila ay makarating yung magbabantay sa iyo.
Mm-mm.
Oo.
Yan ang ano.
Yan ang sinabi niya eh.
Bakit naman ang tagal naman nila dumating ano?
Oo.
Eh siyempre nag-ano tayo na magamot si tatay.
Oo.
Eh, may mga asawa din yan.
Hmm. Ayan, shout out po sa inyong lahat sa aming mga taga-subaybay po ng aming vlog. Ito si tatay wala pa, hindi pa siya nakakarigo pero mag maigi. Eh yan, mayroon pa naman siyang mga gamot.
Naliligo ko kung isang araw.
Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update kila tatay. Eh ito naman, ah, meron naman silang ano ngayon kasi may grocery sila. Tapos mayroon silang dinala na banig. Ilang pirasong banig na eh?
Dalawa.
Dalawang banig, saka mga grocery at saka binilin si tatay ng tungkod ng ating mga health worker na kasama ko dito na nagpupunta. Shout out po sa inyong lahat dyan, uh, na aking mga viewer, mga subscriber. Thank you so much po sa inyong uh, pagsubaybay.
Maraming salamat po.
Yan tatay, ano masasabi mo doon sa ating mga tumutulong tatay?
Kung masasabi lang, marami, sapat na yung mga ginagawa nila sa akin. Dahil tumutulong sila, naglilibre sila sa buhay tao.
Mga
Salamat na lang sa mga pagmalasakit nila sa akin.
yan nga mga kabindors, yan si tatay talagang hirap na hirap ang kanyang kalagayan. Hindi siya makaghanap buhay kasi sa pamamagitan ng ano niya, mga
Ay, wala.
Oo, walang hanap buhay talaga.
karam, yung kanyang karamdaman.
Hanap buhay. Kaya pagkukuha ng paggatong.
Kahit pagkuha ng panggatong, di ka talaga makakuha tayo, no?
Ay, di.
Yan.
Ako, mga tuwid ng mga sanga. Ang kinukuha ko, wala man iba.
Mm.
Tama lang utusan.
Wala man ako kukan o utusan.
Yan, ikaw nanay, ano masasabi mo doon sa ating mga tumutulong?
Salamat na lang na mayroon tumulong sa amin. Mahirap.
Yan mga kabindors, malaki ang pasasalamat nila tatay at nanay na meron sa kanilang tumutulong ng mga tagapanood natin, mga sponsor. Ah, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aking update. Maraming salamat po sa inyong ah, mga pagtulong, mga kabindors. Thank you so much po.